Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong... At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacanang, mga kabrigada, nanindigang walang basihan ang impeachment laban kay Pangulong Marcos. Ang Office of the Secretary General naman ng Kamara, kumpirmang kasarado ang tanggapan ng maghain ng complaint ang mag-asawang Cardema.
Dalawang driver ng Solid North nagpositibo sa paggamit ng iligal na droga.
Balikatan exercise natapos na ngayong araw.
At ilang mga Pilipino sinariwa ang pagbisita ni Pope Leo XIV sa bansa noon bago pa ito naging Santo Papa. Kahulugan naman ang napiling pangalan ng Santo Papa, ano bang ibig sabihin?
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, May 9, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, kinilala ng Augustinian Churches sa bansa ang pagiging Santo Papa ng isang Augustinian na si Cardinal Robert Francis Prevost na ngayon po ay tinawag na Pope Leo XIV. Anila siya ay nakilala noon bilang isang mapagkumbabang pari at may pagmamahal at pagkalinga lalo na sa mga nangangailangan. Lumabas din ang ilang mga larawan ng Santo Papa sa makailang beses na pagbisita nito dahilan sa mga duties nito bilang Superior General of the Augustinian Order noon. Maliban pa rito sa pagbisita niya noong 2004 at 2010 para sa isang misa sa Cebu at sa Iloilo noong 2002. Kwento pa nila, hindi naging mahirap at mabilis na napalapit ang loob nila noon dahil na rin sa pagiging English-speaking nito at nakibahagi rin si Nooy Father Prevost sa canonization ni Pedro Calungsod.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, asahan ang commitment to social justice ng bagong Santo Papa na si Robert Prevost o Pope Leo XIV. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines spokesperson na si Father Jerome Siciliano, ang napiling pangalan ng Santo Papa ay sumisimbolo sa pagpapahalaga sa mahihirap at sa mga manggagawa. Ang pinagkuhanan niya ng pangalan na si Pope Leo XIII ay kilalang tumutulong at nakatuon sa laborer o sa mga laborer sa kanilang mga karapatan at iba pa mga social justice issues noong Industrial Age. Si Pope Leo XIII na pinagkuhanan ng pangalan ni Pope Leo XIV ay nagsilbing leader ng Simbahang Katolika sa loob ng 25 taon mula 1878 hanggang 1903, ikaapat na pinakamahabang papal reign sa mundo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nagpaabot naman ng pagbati ang mga lider mula sa iba't ibang panig ng bansa sa bagong Santo Papa na si Pope Leo XIV. Ayon pa kay US President Donald Trump, isang karangalan na magmula ang Pope o ang Papa sa bansang Amerika. Umasa raw siyang makita ito ng personal. Maalalang si Pope Leo XIV ang kauna-unahang US-born na leader ng Simbahang Katolika. Binati naman ni former US President Barack Obama ang Santo Papa kung saan ay inalala nitong pareho silang galing ng Chicago, Illinois. Ipinagdarasal daw nila ang Santo Papa para sa mga pangunguna nito sa Simbahang Katolika at magsilbing halimbawa sa karamihan na kahit ano paman ang kanilang paniniwalaan na Panginoon.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang pagkakahalal kay Pope Leo XIV naman mga kabrigada, pinagtibay ang misyon ng simbahan na manindigan para sa mga mahihirap at walang boses. Ayon naman yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni House Speaker Martin Romualdez ang pagkakahalal kay Pope Leo XIV na tinawag nitong bukal ng panibagong pag-asa at pagpapatibay ng misyon ng Simbahang Katolika. Ayon kay Romualdez, ang buhay ng bagong Santo Papa na itinuon sa pagmimisyon, commitment sa marginalized sector at pagtataguyod ng hustisya ay sumasalamin sa maihahatid ng Simbahang Katolika sa panahon ng kawalan ng katiyakan. Ang pastoral approach ni Pope Leo XIV ay maihahalintulad sa legasiya ni Pope Francis na ibinabahagi ang mabuting balita ng may kababaang loob at katapangan. Binigyang diin nito na pinaalalahanan ang lahat na ang pagpapakumbaba ay makapangyarihan at paglilingkod ang pinakamataas na uri ng liderato.
Ipinunto ng speaker na ang mensahe ng bagong Santo Papa ay may malalim na kaugnayan sa mga Pilipinong mananampalataya, partikular ang panawagan para sa kapayapaan at malasakit sa mga mahihirap. Bukod dito, ipinaliwanag ni Romualdez na ang paghalal kay Pope Leo XIV o Cardinal Robert Francis Prevost ay nagpapatibay sa misyon ng simbahan na manindigan para sa mahihirap, mga binabalewala at walang boses. Maging ang pagpili ng pangalan ng Santo Papa ay nagbibigay pugay anya sa legasiya ng lakas at reforma na kumikilala sa alaala nina Leo I at Leo XIII na kapwa nilabanan ang social injustice at ipinagtanggol ang pananampalataya kontra pagkakawatak-watak. Nanawagan naman si Romualdez sa lahat ng Pilipino na magkaisa sa panalangin anuman ang pananampalataya para sa bagong Santo Papa. In the heart of changing lives, ako si Brigada HAJJI KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang panig ng ating mga balita, mga kabrigada, kinumpirma naman ni House Secretary General Reginald Velasco na sarado na ang kanyang tanggapan na magtangkang maghain ng impeachment complaint ang mag-asawang Cardema laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon pa kay Velasco, nagsagawa ng strategic planning seminar ang mga staff ng Office of the Secretary General. Ganoon pa man, balik trabaho anya ang opisina sa darating na Martes, Mayo 13. Una rito, sinabi pa ng mga complainants na sina Ronald at Lucille Marie Cardema na babalik sila sa araw ng Martes upang isampa ang impeachment complaint laban sa Pangulo. Nag-ugat ang reklamo ni Cardema sa umano'y pagpapahintulot ng Pangulong Marcos na i-turn over sa mga dayuhan, partikular sa International Criminal Court, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay pa sa rules of procedure ng impeachment proceedings sa Kamara, dapat personal na tatanggapin ng Secretary General ang impeachment complaint, bagay na kinuwestiyon naman nina Cardema.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, inihaing impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos, wala raw pinaghuhugutan ayon sa Palasyo. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Malacanang na walang sapat na batayan ang inihaing impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na bagamat karapatan ng sinuman na magsampa ng reklamo, naniniwala ang Malacanang na walang matibay na pinaghuhugutan ang mga alegasyon. Nabatid na nagtangkang maghain kahapon ng impeachment si dating National Youth Commission Chairperson Ronald Cardema sa Kamara, kaugnay ng umano'y culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Ayon kay Cardema, ito ay dahil sa pagpayag ni Marcos na madala si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague para harapin ang kaso sa International Criminal Court na may kaugnayan sa crimes against humanity. Paliwanag naman ni Castro, ang naging aksyon ng Pangulo ay alinsunod sa batas at bahagi ng pagtupad ng Pilipinas sa commitment sa Interpol.
Ayon pa sa Malacanang, tila may pansariling interes ang nasa likod ng reklamo. Hindi raw makatwiran na baliwalain ang batas at talikuran ang mga kasunduan para lang protektahan ang ilang individual na may kinakaharap na mabibigat na kaso. Dagdag ni Castro, mas makabubuti kung ang Duterte Youth Party List ay tutok sa paggawa ng mga batas na makakatulong sa taong bayan sa halip na maghain ng reklamo na wala umanong sapat na batayan. Sa ngayon, hindi pa nababasa ng buo ng palasyo ang reklamo, kaya wala pa silang opisyal na tugon hinggil dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, VP Sara nanindigang hindi Duterte ang problema ng Pilipinas. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si Vice President Sara Duterte na hindi siya at hindi ang Duterte ang problema ng Pilipinas. Sa meeting de avance ng PDP Laban kahapon, sinabi ni VP Sara na pinagbabayaran ngayon ng mga Pilipino ang pagpili ng maling lider. Ayon sa kanya, sa kasamaang palad ay nailuklok ang isang leader na walang kakayahang maintindihan ang tunay na kalagayan ng mga Pilipino at higit sa lahat, hindi kaya magdesisyon para sa kapakanan ng sambayanan. Hindi daw dapat isantabi ang isyu ng integridad at kakayahan ng mga namumuno at dapat magsilbing aral ang kasalukuyang sitwasyon upang mamili ng mas tamang mga leader sa darating na halalan. Dahil dito, hinimok niya ang publiko na bumoto ng diretsahan para sa Duterte, ang senatorial slate ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aniya, Filipinos deserve better. Panahon na upang bumalik sa mga konkreto at pangmatagalang programa imbes na mga pansamantalang ayudang inaabuso umano ng mga nasa kapangyarihan. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, sinamahan naman ni Senador Christopher Bong Go ang mga kandidato ng PDP Laban sa meeting de avance sa Liwasang Bonifacio sa Maynila. Buong suporta siya na pakita sa Duterte na senatorial slate na itinuturing niyang magpapatuloy sa mga adhikain ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dumalo rin sina VP Sara Duterte at Kitty Duterte na kung saan ang sigaw ng mga taga-suporta ay Pilipinas, Duterte pa rin.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Balikatan exercise formal nang nagtapos ngayong araw. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagtapos na ngayong araw ang ika-40 edisyon ng Balikatan Exercise sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Isinagawa ang closing ceremony sa Campo Aguinaldo bilang formal na pagtatapos ng joint military training na nagtagal ng halos 3 linggo. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., tagumpay ang itinakbo ng Balikatan. Nagawa kasi ng mga kalahok ang lahat ng pagsasanay sa iba't ibang lokasyon. Kabilang sa mga isinagawang pagsasanay ang Multilateral Maritime Exercise, Counter-Air Operation at Live Fire Exercise, maging ang Maritime Strike Exercise. Maliban sa mga pagsasanay, kinapalooban din ng cyber defense, humanitarian at civic assistance at disaster response drills ang Balikatan ngayong taon. Nauna nang sinabi ng AFP na malaking tulong sa kanilang hanay at maging sa American Forces ang ginawang palitan ng kaalaman at kakayanan ng dalawang puwersa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, dalawang driver ng Solid North Bus Incorporated ang nagpositibo sa illegal na droga sa isinagawang mandatory drug testing ng Land Transportation Office o LTO. Ito ay kasunod ng malagim na aksidente sa ECTEX na ikinasawi ng 10 katao. Ayon sa LTO mga kabrigada, ang mga nagpositibo ay isa sa ilalim pa sa confirmatory test at maaaring patawan ng habang buhay na pagbawi ng lisensya at iba pang kasong kriminal. Samantala, nasa 276 bus ng kumpanya at 46 pa lamang ang pumasa sa roadworthiness inspection. Kasalukuyan nagpapatuloy ang investigasyon ng LTO bilang bahagi ng mas pinaigting na hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero.
Brigada Balita Nationwide.
829 bus units, mga kabrigada. May special permit na mula naman sa LTFRB para sa 2025 midterm elections. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa 829 bus units ang binigyan ng special permits ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa nalalapit na halalan. Ito ay epektibo mula May 9 hanggang May 18. Ayon kay LTFRB spokesperson Attorney Ariel Inton, dumaan sa masusing inspeksyon ng mga unit at isinailalim sa random drug testing ang ilang drivers. Nilinaw rin anya na walang inisyong permit para sa eksklusibong paggamit ng mga kandidato at ang lahat ay para lamang sa general public. Samantala, may ilang bus terminal naman ang nabigyan ng show cause order dahil sa paglabag. Patuloy ang pagtutok ng ahensya para tiyaking ligtas at patas ang transportasyon ngayong halalan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Environmental Advocacy Group, patuloy na iniapila ang malinis at walang kalat na halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Idiniin ng EcoWaste Coalition ang panawagan ng mga ito para sa basura-free na eleksyon. Sa isang pahayag, pinakiusapan ng advocacy group ang mga local at national candidates na sumunod sa Ecological Solid Waste Management Act at iwasan na ang pagkakalat kasabay ng nalalapit na pagtatapos ng pangangampanya bukas. Ayon kay Zero Waste Campaigner Chris Luwage, apela nila na sana ang mga natitirang campaign activities ng mga kandidato ay hindi makadaragdag sa environmental degradation. Huwag din umanong iwanan ang mga venue sa meeting de avance na parang mga dump sites at ipatupad ang clean as you go policy. Pakiusap pa ng mga ito na sa darating na araw ng eleksyon, igalang ang ban sa pangampanya kasama na ang pamamahagi ng sample ballots at mga flyers. Bukod sa illegal ito, nagdudulot lang din ng aktibidad sa malawakang pagkakalat na nakikita sa mga kalsada at lugar kung saan ginagawa ang pagboto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nawasak ang bahagi ho ng bahay ng mag-asawang Severe at Inda Akod. Kabilang ang kusina kung saan nila niluluto ang banana chips, mga kabrigada, na kanilang kabuhayan matapos ang mabagsakan ng punong mangga sa kasagsagan ng malakas na hangin sa Baybay Galas, Dipolog City. Dahil ano sa kanilang pinagdadaanan, humingi sila ng tulong sa Brigada Dipolog at agad namang rumisponde ang mga miyembro ng One Tahanan sa pamamagitan po ng Tira Brigada Program. Nakalikom ng mahigit 5,000 ang 9 na chapters para sa pagbili ng materyales sa pagpapaayos ng bahay ng mag-asawang Akod. At buong pasasalamat ang ipinaabot ni Mang Severe sa tulong na kanilang hong natanggap. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan 118, maraming salamat, Kabrigada!
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.